Ang sama ng pulutan, oh. Saka mapali. Eh, ang Doming.
Good evening po mga kaibigan, mga kapatid. KA.Doming po. Mag-share po kasi ng kaalaman tungkol po sa ilaw. Tara po, puntahan na natin. Magandang gabi mga kapatid. Gusto ko lang i-share sa inyo itong gagawin kong ilaw. Bali, nasa kusina tayo o yung lutuan. Wala kasing ilaw dito mga kapatid, kaya nahirapan yung may bahay. Bali, yung liwanag na nakikita nyo ngayon ay liwanag lang yan ng ginagamit kong camera. Bali, ito mga kapatid, yung kanyang switch. Ayan o. Naka-on siya. Naka-on na yung switch. Ayan o. Naka-on na siya. Pero wala tayong nakikitang liwanag na galing sa ilaw. Pag mga ganito kapatid, ang nasa isip natin ay sira yung bombilya. Kukuha tayo ng bagong bombilya, o hindi pala bago, yung gumaganang bombilya para pan-testing natin dyan kung bombilya ba ang sira o supply o switch. Kuha tayo ng ilaw. Eto mga kapatid, kukunin natin yung ilaw na yan para pamalit doon sa ilaw na hindi gumagana. Kunin natin. Natanggal pati yung bukilya. Eto na mga kapatid, palitin natin yung ilaw. Ayan mga kapatid, nailagay na natin. Balik tayo dun sa switch. Ito mga kapatid, nasa switch na tayo. Press ko para ma-on. Yun, naka-on na siya pero wala tayong nakikitang liwanag. Ayan o. Ibig sabihin mga kapatid, hindi sa bombilya ang sira. I-troubleshoot natin mga kapatid.
Dito mga kapatid, gagamit tayo ng tester. I-set natin siya. I-set natin yung ating tester sa help. Ayan o, ilaw. Oops, maliwanag. Ayan. Nakalagay siya sa help. F. Bali, ang purpose nitong F na to ay nagdidetect siya ng positive o ng ground o yung positive na kuryente. Ito ang pandetect. Dapat magbabuzzer ito kung merong supply na positive itong ilaw na ito. Tingnan natin. Ito mga kapatid, naka-on naman yung switch. Ito mga kapatid, nandito tayo sa may bulb. Gamitin natin tong tester. Dapat ito magbuzzer kung merong itong positive. Kanina, meron siyang buzzer na ilang pitik yung kanyang buzzer. Ngayon wala na, hindi na siya nagbabuzzer. Ibig sabihin nito mga kapatid, walang positive na dumadaloy dito. Yan. Nandito tayo sa switch mga kapatid. Tingnan natin tong kanyang dalawang wire. Ito, yung dalawang wire na ito mga kapatid, ito yung tumatakbo dun sa ilaw. Ito. Bali dito mga kapatid, titingnan natin kung merong supply ito. Ayun mga kapatid, may supply ito. May supply itong wire na to. O meron siyang supply na positive. Ito, bali dumaan dito mga kapatid, dumaan dito. Tapos pag pinress mo to, switch na to, ito naman ang magkakasupply. Ito mga kapatid, pag switch mo tong ilaw na to, o yung switch na to, ay magkakasupply ito. Tingnan natin mga kapatid kung merong supply. Ayan mga kapatid, naka-on siya. Bali itong positive, meron siya. Pumasok dito mga kapatid yung switch, yung positive, tapos lalabas dito. Tingnan natin mga kapatid kung merong supply ito.
Ayan mga kapatid, walang supply pero naka-on yung switch natin, naka-on siya. Dapat meron dapat itong papasok na positive dahil naka-switch siya. Pero wala siyang nadidetect. Yan o. Ibig sabihin mga kapatid, pagka ganyan, ang switch ang sira. Bali, papalitan natin ang switch. Yan lang ang sira mga kapatid. Palitan na natin. Dito mga kapatid, ay ito yung gagamitin nating switch. Ito yung gagamitin natin. Bali mga kapatid, wala kasi yung aking tripod, yung stand ko. Bali hindi ko na siya maipapakita sa inyo kung paano ko siya linagay. Meron naman din akong video niyan mga kapatid kung paano maglagay ng wire sa switch. Ito na mga kapatid, naisuksok ko na yung wire. Ilagay na natin mga kapatid dun sa kanyang lagayan. Ito mga kapatid, bago natin ilagay yung switch na bago, meron pa kasi itong supply na kuryente. Makukuryente tayo mga kapatid. Dapat pababa natin yung general switch. Tingnan natin kapatid, no? Ayan mga kapatid, meron siyang kuryente. Buddy, baba nyo na yung general switch, buddy. Ayan mga kapatid, naibaba na yung general switch. Pwede na natin palitan tong switch. Ayan, hindi ko na maipapakita sa inyo mga kapatid yung pagpalit ko ng switch dahil wala yung aking tripod at saka walang maawak ng camera. Eto na mga kapatid, napalitan na natin yung switch ng ilaw. Eto. Sa pagpalit pala mga kapatid ay wala namang problema kahit magkapalit sila ng pwesto o kahit magkabaligtad. Walang polarity yan mga kapatid. Wag lang magsasalubong yung positive at negative mga kapatid ay masusunog yan. Kung palit lang naman sila ng pwesto ay walang problema, walang short circuit dyan.
Dito mga kapatid, ayan, nagbabaser yung kanyang wire. Sa kabila mga kapatid, wala, hindi siya nagbabaser. Dito sa kabila mga kapatid, ayan, nagbabaser siya. Dito sa kabila, wala mga kapatid, hindi siya nagbabaser. Gawa ng naka-off pa yung switch on natin. Iyan o. Nagbuzzer na siya kasi naka-on yung susi. Ay, yung susi. Yung switch. Ayan o. Wala. Wala siya kasi naka-off yung susi. Ay, yung switch. Ayan. Tapos dito mga kapatid, ayan, meron ng ilaw. Patayin ko mga kapatid yung switch. Ayan. On ko. Ayan. Yun. Ayan. Okay na po mga kapatid. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. Salamat po sa panonood.